Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Mukhang tama ka nga. Nahibang na talaga si Ama.
Huwag kang maingay.
Iwan mo yan.
Ngunit Ama, maaari nating papalitan ito ng kalakal o ng alak.
Inutusan tayo na walang dadalhin maliban sa ating pamilya, pagkain at mga tolda.
Sumunod ka, Lemuel. Iwan mo ang ginto at pilak dahil utos ng Panginoon.
Halina kayo.
Salamat po sa inyong awa at pagprotekta sa amin at pagligtas mula sa pagkawasak ng Jerusalem. Dalangin namin, Ama, na gabayan kami at masunod namin kayo ng may pananampalataya.